Hmm, tanawan niyo mga kalugit. Mga kalugit, kamusta kayong lahat? Meron tayong customer mga kalugit, oh. Ang customer natin mga kalugit, ayan oh, kapal-kapal ang mga ingrown ni Madam, oh. Tanawan niyo, oh. Hmm, ayan mga kalugit, oh. Grabe, oh. So mga kalugit, gikan sa hinliliit hanggang sa hinlalaki mga kalugit, grabe kay ng ano ni Mother. So, ayan, mag-start na tayo mga kalugit. Lagyan natin ng ano, pampalambot mga kalugit. So, punta na kayo mga kalugit sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City mga kalugit. Dito na ako mga kalugit sa akong salon. Sa mga nagtatanong kung saan po ang location ko, sa Phase one, Block fifty-six, Lot six, Deca Homes Mintal, Davao City. Straight lang yan mga kalugit sa guard house, no? So, ayan, dami tayong mga customer always. Dahil one month ako nagstay doon sa, sa Sultan Kudarat kasi mabilis lang to magdugo kuko ni Madam mga kalugit. Hmm? Grabe kalalom. Mga one month na ni Mother.
Mm. One month pa.
Hmm?
Pamubuan ako eh. Kay magsige magugog sa pa.
Sige, Madam. Gani.
Ay, shit kasi.
So, lagyan natin ng magic sarap mga kalugit. Ayan.
Backstage.
Ang dakwa, oh. Tanawan nyo mga kalugit. Grabe kalalom. Kung hindi siya lugiton, madin gasakit siya, no?
Mm.
Ayan, shoutout sa mga followers natin from, ano, mga sa ibang bansa, no? Mga O F W dyan. Mga Los Angeles, from California, Australia,
Canada, Japan.
taga Japan. Hapit na ang Christmas. Baka naman sa mga followers natin na pupunta dito. Pasalubong naman, mga chocolates. Diyos ko Lord. Oh, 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 kalamian ni eh. Hmm. Mala magdugo mga kalugit, basta importante matanggal yalang almorana sa kuko nato, no? So, lagyan natin ng magic sarap mga kalugit. Ang magic sarap naton mga kalugit gikan pa ni sa Netherlands. Yan, bungga kaayo. So, dito naman tayo. Tanawan nyo, oh, mga kuko sa gilid nyo.
Taas ng hilamon sa balay, besh. Taas na. Hindi na makita ang dalan.
Tagawa.
Ha? Sure ka?
Tagawa.
Tagahawak na?
Kita
Hindi ba sa balay?
Kita mo dala sa.
Nagabaha gyapon dito, besh, no?
Siguro.
Hmm, dagko. Diba mga kalugit, halos tanan kuko ni madam. Ay mga kalugit, before ka mo maadto diri mga kalugit, kailangan nyo magi-appointment ha, or walk-in pwede din. Pero usahay man gud mga kalugit, timing nga wala ko, kailangan magtawag anay kamo bago magpunta kayo dito sa akin kasi minsan out of uh, of out ano out of town ako. So kailangan talaga mga kalugit tumawag kayo sa akin kasi konti lang kami dito sa salon. Minsan absent din mga staff ko. So lagyan din natin ng magic sarap ang kuko ni madam para hindi siya ma ano. Mm. Dito na tayo mga kalugit sa hinlalaki. Sakit dam.
Oo.
May iba nga vlogger ginagaya akon pangalan ng pagbuhat og ano day originality nga nga tagnim nimo, gaya-gaya timo sang kalugit-kalugit pangalan mo pa. Pagbuhat sa sarili mo nga taglin, way timo gaya-gaya. Pagaya ginagaya mo takon mis makalugit kalugit. Hay mga kalugit. Pagbuhat sang originality mo, wala ka sang originality nga ano. Tani magbuhat kamo sang originality ninyo nga taglin, hindi nga magaya-gaya kamo nga kalugit pud inyong tawag sa mga inyo nga followers. Mag, wala kamo originality. Gaya-gaya kamo. Matawag pud ka kalugit kalugit.
Tani kita mga kalugit, kung magbuhat kita sang mga vlog-vlog, may sarili kita nga tagnim nga ginatawag sa mga audience. Hindi nga magaya-gaya kita nga ano, wala kita sang originality. Makalugit na sa TikTok ko sa ano, magpalit ka mo sa mga ni pusher kag nipper dito mga kalugit, maingani naa sa TikTok ko mga kalugit, nami kayo magtanggal og ingrown. Sakit pa mother dire?
Hindi lang.
Hindi na. Cut naton di gamay bi.
Oh, sakit kaayo. Aray. Aray, sakit kaayo. Sakit kaayo ni.
Ayan. Dako. Hmm. Hmm? May kuko pa at dry skin. Hmm.
Sakit kaayo. Madam.
So, di mo gi-parking imong sakyanan, mother.
Dito sa kuan. London.
Grabe naka ano imong kuko ba? So, lagyan natin ng magic sarap mga kalugit, no? Ang magic sarap natin, grabe ka perfect.
Bongga na siya dyan.
Oh, sakit kaayo, Jesus.
Gani. Hmm? Ayan. Hmm, dako-dako. Amo ni sakit siya, mother, kay hmm? Nagbuyag ka, mother, no?
Hmm? Ba na kay ko.
<laughs> Parihata.
Grabe ang akong mga unsa. Akong mga uniform, ang sibo.
Hindi na kasya, no? Kapoy, no?
Kapoy uy. Angak. Kita ko kog seventy. Grabe.
seventy ang kilo mo. Pila last time?
Mm. Eh, ano naman ko sixty-five.
O gani, eighty-five ko. Karon ninety-five na ko.
No.
Grabe akong pagdadako.
Ano? Ay, lami kay kaon.
Mm-mm. Di ba payat ko last time?
Hmm, ilang yan ako. Kamay kay ka.
Gipatilaw raman tas ang nami nga lawas eh.
Gani. Lami kay ito, no? Gaan kay no.
Hmm. Pero sa maengganyo ka bisa pagkaon.
Labi nagdaghan mo.
Mm. Lalo na kung hubog ka, ay.
Na.
Gutom-gutom kasi na. Hmm, dagko. Nan.
Naputlan ako ang taas.
Mm.
Grabe kalalo mga kalugit, kuko ni madam mga kalugit, tanawan nyo. Oh. So, putlan daw naton mga kalugit. Lagyan natin ng alcohol. At lagyan natin ng bitsin.
Pidayot kay tanitan ko no.
Mm.
Kasakit na. Napay kanya doon.
So, lagyan natin ng ano, magic sarap para maayos siya.
Same yung color.
So mga kalugit, thank you so much mga kalugit. Perfect kaayo. Okay na, mother. Gaan na no.
Mm.